Usec, bukod sa driver's error, isa sa mga sinisisi sa nangyaring aksidente sa NAIA na ikinamatay ng dalawang tao ay ang hinihinalang substandard na bollard na dapat sana napigilan yung SUV at naprotektahan ng mga tao roon. What does the palace have to say about this as well as the implied corruption in government contracts?
Opo. Nakakalungkot po, may mga nasawi dahil sa di umanong depektibo na bollards na na-install po sa NAIA Terminal 1. At ito po ay na-install sa panahon po. Ito ay nagpapakita ng isang makasarili. Tandaan po natin, kung ano man po ang kaalaman na meron kayo para sa taumbayan, ito po dapat ay agad-agad na isinasagawa at hindi po dapat ito tinatiming. Hindi ba na po naiisip ng Vice Presidente ang kapakanan ng taumbayan, lalo na po yung iba ay nahihirapang bumili ng bigas? Magandang umaga, Malacanang Press Corps. Welcome sa ating press briefing ngayong araw. Simulan natin sa magandang balita na dala ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa Bagong Pilipinas. Pinagmamalaki ng Department of Tourism ang pagkakasama ng Entalula Beach sa El Nido, Palawan na number 2 at Bonbon Beach sa Romblon na number 38 sa World's 50 Best Beaches 2025 list. Ang pagkilalang ito ay patunay na kahanga-hanga ang ganda ng Pilipinas at sa ating global standing bilang isa sa mga pinagmamalaking beach destination sa buong mundo. Mula sa mala postcard na limestone cliffs at malinaw na tubig ng Entalula hanggang sa tanyag na sandbar at tahimik na alindog ng Bonbon Beach, tunay na pinapakita ng ating mga isla ang pinakamaganda sa ating bansa. Kasabay ng mga layunin ng Marcos Administration sa ilalim ng National Tourism Development Plan 2023-2028 at sa pamamagitan ng kampanyang Love the Philippines, patuloy ang DOT sa pagsusulong ng sustainable tourism hindi lang para sa ating coastal destinations, kundi para rin sa pag-unlad ng ating mga komunidad at pagtaguyod ng ating national heritage. Panoorin po natin ito.
Good news din ang dala ng Department of Energy. Inutusan na ng ahensya ang National Grid Corporation of the Philippines, ang National Electrification Administration, mga electric cooperative at private distribution utilities sa bansa na agad tanggalin ang mga nakakasagabal na mga linya sa kuryente. Kabilang dito ang mga illegal na campaign materials at iba pang mga estrukturang posibleng magdulot ng panganib sa kaligtasan at sa tuloy-tuloy na supply ng kuryente. Mahalagang masiguro na maayos ang daloy ng kuryente para maprotektahan ang publiko at mapanatili ang katatagan ng national grid ngayong halalan. Tugon din dito ng DOE sa mga ulat mula sa COMELEC tungkol sa laganap na paglabag ng mga kandidato sa pagkakabit ng mga campaign material sa mga poste at kawad ng mga kuryente na hindi lamang paglabag sa election rules, kundi malaking panganib din sa mga kautusan or kaligtasan at operasyon ng ating power system. Ito po ang mga good news natin ngayong araw. Sa iba pong mahalagang anunsyo, kasama po natin ngayon si Anti-Red Tape Authority Director General sa Secretary Ernesto Perez para magbigay ng detalye patungkol sa kauna-unahang selebrasyon ng Ease of Doing Business Month. Pero bago po yan, panoorin po muna natin ito.
Bawal ang tamad at makupad sa pamahalaan. Walang puwang ang mga mabagal at sagabal sa serbisyo publiko. Services must be fast. Projects must be completed on time. Deadlines must be met per schedule. Distress calls must be responded to without delay. In whatever government office, red tape must be replaced with a red heart.
Flipping heads and tails. Escalator dreams we chase, find a pace. Mall adventures on full
A faster, easier, and more productive community. Simplified processes, no bureaucratic barriers, and a steadfast commitment to transparency and accountability. A community where businesses thrive and the economy flourishes. Imagine the Philippines with an improved ease of doing business.
Games and shiny
We want investments to come in, projects to break ground faster, jobs to reach our people sooner. Because when businesses move quickly, progress follows just as fast.
We have proven that through a whole-of-nation approach, tangible progress is not just within reach, it is at our fingertips. Faster internet through collaborations on communication and technology. Rapid infrastructure development that keeps you connected whenever, wherever. Simplified and more accessible business registration, allowing you to spend more time on what matters. We have taken a leap, but our journey doesn't end here. Our commitment remains strong and much more remains to be accomplished. This May, we are not just celebrating reforms, we are accelerating them. EOBB Month is a change, a call to action for every entrepreneur and equity partner to push forward in making our country a prime destination for ventures. With every streamlined process, every difficulty removed, and every digital innovation implemented, we are forging a competitive economy deserved by every Filipino. From government agencies to local enterprises, from aspiring startups to global investors, we are all part of this breakthrough transformation. Let us build a nation where doing business is not just easier, it empowers. So to all our valued partners for change in the government and private sector, let us collectively move to achieve our shared dream of a thriving business community. This Ease of Doing Business Month and beyond, everyone, including our kababayans, has a role in our mission to transform red tape into a red carpet of opportunities for all Filipinos. This is the Better Business Movement.
Maaari na po tayong tumanggap ng inyong mga katanungan.
Richbon Quevedo, Daily Tribune.
Good morning po, Usec. Comelec urge President Marcos Jr. to declare May 12 as a holiday. May decision na po bang Malacanang tungkol dito?
Opo, makakaasa po kayo mamaya po ay ibibigay na po ang proclamation. Ibibigay po namin sa inyo. Today. Opo, in-announce ko na po. <laughs>
Thank you po.
Ivan Mayrina, GMA Integrated News.
Usec, bukod sa driver's error, isa sa mga sinisisi sa nangyaring aksidente sa NAIA na ikinamatay ng dalawang tao ay ang hinihinalang substandard na bollard na dapat sana napigilan yung SUV at naprotektahan ng mga tao roon. What does the palace have to say about this as well as the implied corruption in government contracts?
Opo. Nakakalungkot po, may mga nasawi dahil sa di umanong depektibo na bollards na na-install po sa NAIA Terminal 1. At ito po ay na-install sa panahon po ng dating administrasyon at sa panahon po ni Transportation Secretary Arthur Tugade. Ngayon po ay pinag-iimbestigahan. Ito po ay July 2019 nung na-install po ang mga ito. Pinaiimbestigahan na po paano po ang naging procurement, pati yung specifications. Yun po ay sa pag-uutos po ng Pangulo at ito po ay tutugunan kaagad-agad ni Secretary Vince Dizon. At pati po ang pag-inspect sa mga bollards at ang mabilisang pagpapalit po dito para sa safety po ng nakakarami.
Tristan Nodalo, Newswatch Plus.
Good morning, Usec. Usec, ngayon po nagsasagawa ng kilos protesta yung iba't ibang grupo po pagdating sa sitwasyon ng Prime Water. Sabi po ng Kabataan Party List, may mga estudyante daw po na mas gustong, mahirap namimili between pagtulog o tubig dahil po sa hirap ng problema sa San Juan, San Jose del Monte, Bulacan. And may nag-file na rin po ng investigation sa Senate at sa House of Representatives to look into the Prime Water situation. Sa part po ng Palace, may deadline po bang binigay ang Pangulo para sa result ng ginagawa ring investigation ng LWUA?
Sa ngayon po, nag-iimbestiga na po at titingnan po natin kung kailan po ito matatapos, pero dapat po agaran po ito. Hindi po pinagtatagal ang anumang maaaring danasing kahirapan ng taong bayan. So makakaasa po kayo na mabilisang pag-action po dito ng Pangulo.
In connection po sa Prime Water din po was yung si senatorial candidate Camille Villar, and in recent Alyansa rally po, hindi na rin po siya nabanggit ni Pangulong Bongbong Marcos. Connected pa rin po ba itong sitwasyon ng Prime Water doon or nagkakausap pa po ba ang Pangulo at si senatorial candidate Villar?
Sa ngayon po, hindi po natin alam kung nagkakausap sila. Hindi po ako, personally, hindi po ako nakaka-attend ng campaign sortie. So, nung sa Cebu, kung hindi siya naka-attend, so most probably at the time, hindi sila nagkausap.
Okay, and even sa Ano po, Riz, there's before that po, may isa pa pong rally na hindi rin nabanggit si Senatorial Candidate Villar. But on another topic na po, last na lang po, yung sa drug testing na in-order rin po ng Transportation Department, bukas po ba yung Palace to reconsider yung decision ng drug testing? Kasi po sabi ng Piston, mahirap po yun dahil yung pera nga po yung kinikita nila apektado kapag ipinatupad yung mandatory drug testing para sa PUV drivers. Si former Senator Tito Sotto, sabi niya, after more than 24 million drivers were tested, only 0.06% tested positive and it's simply money making. Pag-aaralan po kaya ito?
Dapat pong pag-aralan kasi ito po ay kailangan din po. Tandaan po natin ang inaalagaan po dito yung safety po ng commuters, ng mga passengers, ng mga tao na gumagamit ng kalsada, including na rin po yung mga drivers. Hindi po ito basta-basta maaaring sabihin na huwag na lang gawin kung ito naman po ay makakasama sa safety. So pag-aaralan pa rin po ito at huwag naman po agad nating husgahan na ito ay isang money-making device or strategy. Opo.
Last question, Alvin Baltazar, Radyo Pilipinas.
Kasi sa panayam po kay Vice President Sara doon sa Zamboanga, sinabi niya na posible daw yung bentahan ng 20 pesos na bigas. Pero ayaw niyang ibahagi kung papaano gagawin yung pagbebenta ng 20 pesos na kada kilo ng bigas kasi ayaw niyang tulungan si Pangulong Marcos. Ano pong reaksyon dito ng Malacanang?
Lumalabas po kasi kung ano po ba talaga ang anyo ng ating Vice Presidente. Lumalabas ang tunay na kulay ng Vice Presidente bilang isang public servant. Sa pag-amin niya, nandito po ang kanyang sinabi na imposible talaga ang 20 pesos na bigas, pero pwede siya. Di ko lang i-share sa inyo kasi ayaw kong tulungan si PBBM. Yan po ang tugon ni Vice Presidente ng Vice President. Sa pag-amin niya pong ito, na hindi niya i-share kung ano man ang kanyang kaalaman kung mayroon man talagang kaalaman. Dahil nga sa ayaw niyang pagtulong sa ating Pangulo. Ito ay nagpapakita ng isang makasarili. Tandaan po natin, kung ano man po ang kaalaman na meron kayo para sa taumbayan, ito po dapat ay agad-agad na isinasagawa at hindi po dapat ito tinatiming.
Hindi ba na po naiisip ng Vice Presidente ang kapakanan ng taumbayan, lalo na po yung iba ay nahihirapang bumili ng bigas kahit na nga po mababa ang presyo ng bigas? Tandaan po natin, ang paglilingkod sa bayan ay hindi isang laro. Ang gobyerno, ang bansa ay hindi isang malaking playground. Huwag naman po sana maging asal bata ang Vice Presidente.
Thank you, Usec Claire.
At bago po tayo magtapos, isa pa pong good news para sa miyembro ng Pag-ibig. Dala ng patuloy na pagtugon sa mga pangangailangan ng mga miyembro, mas pinalaki at pinadali na ng pag-qualify sa Pag-ibig Multipurpose Loan. Sa ilalim ng mas pinag-igting o pinagbuting Pag-ibig MPL, maaari nang makahiram ang mga miyembro ng hanggang 90% ng kanilang kabuuang Pag-ibig Regular Savings. Mas mataas ng 12.5% kumpara sa dating 80%. Para sa mga miyembro, dinagdagan at in-upgrade ang kanilang regular savings, lalo pang tataas ang kanilang loan amount dahil nakabase sa kanilang ipon ang kanilang mahihiram. Sa kabuuan, mas malaki ang maaari matanggap ng mga miyembro mula sa MPL upang lalong makatugon sa kanilang pangangailangan. Ang mga pagbabagong ito, gaya ng mas mataas na halaga at mas mabilis na eligibility ay ipatutupad din sa ibang short-term loan programs ng Pag-ibig tulad ng health and education loan programs at calamity loan. Pinaiksi na rin ang panahon para maging eligible ang mga miyembro sa pag-avail ng loan. Maaari nang mag-loan ang mga aktibong miyembrong may 12 buwang hulog sa Pag-ibig na mas mabilis ito kumpara sa dating requirement na 24 na buwan. Dahil dito, mas maaga ang na maka-access ang mga ng pondo ang mas nakakaraming miyembro para sa kanilang mga agarang pangangailangan. Panoorin po natin ito.
At malugod ko pong ibinabalita na kanina ay inulat ng Philippine Statistics Authority na bumagal sa 1.4% ang ating headline inflation rate o ang pagtaas ng presyo ng mga produkto at serbisyo sa bansa nitong Abril mula 1.8% nitong Marso. Ito na rin ang pinakamababang inflation rate na naitala sa bansa simula noong Nobyembre 2019 na nasa 1.2%. Mula Enero hanggang Abril 2025, nasa 2% naman ang average inflation rate. Ayon sa PSA, bumaba ang inflation rate dahil sa mas mabagal na pagtaas ng presyo ng food at non-alcoholic beverages na sa 0.9%. Ito rin ang pangalawa sa may pinakamalaking share sa pangkalahatang inflation sa bansa. Nakatulong din ang pagbaba ng presyo ng transport na nasa negative 2.1%, bunsod ito ng mabilis na pagbaba ng presyo ng gasolina. Ang pagbaba ng inflation rate ay patunay na patuloy ang pagsisikap ng Pangulong Marcos Jr. at ng administrasyon na palakasin ang ating ekonomiya. Panoorin po natin ito. Dito po nagtatapos ang ating briefing. Maraming salamat, Malacañang Press Corps, at magandang tanghali para sa Bagong Pilipinas.